So magtatanong ko kung anong pakain namin sa aming inahing baboy. Ang pakain po namin dito ay Mama Prod Milk Maker na po. Kasi naka one hundred six days na po si Nuggets at one hundred two days na po si Bambam. Uh, ganun po ang ginawa namin nung naka one hundred days na po ang aming inahin. Kumbaga, pinalit na po namin sila sa milk maker pero pinurga po muna namin sila, di ba? At kung makikita nyo naman po, malaki na ngayon ang kanilang tiyan. Sa ika one hundred fourteen days po, manganganak na ang aming mga inahin. Tuwang-tuwa na naman si Pareng Dayo. <laughs> Siguro ay matinding puyatan naman ang mangyayari. At mas okay naman ho siguro manganak sila ng madaling araw para malamig ang panahon. Kasi kung mga umaga o kaya tanghali, may stress ho ang aming inahin at dahil nga napakainit. So mga nagtatanong ho dyan at natutuwa, bakit daw yung baboy namin ay napakaputi at napakalinis? Bakit daw walang tae sa puwit? Siyempre ho, every time na maglilinis kami, minimaintain na namin na huhugasan din namin ang kanilang katawan. Kahit yung puwet lang na may pupo kasi nga, doon pa lang, yun yung pinaka unang umpisa mo eh, para masanay ka at ma-maintain mo na yun yung tamang proseso at tamang paglilinis. Kasi pag pinabayaan mong madumi lagi ang baboy mo, makakasanayan mo yon. Tapos, doon na mag-start na irereklamo ka kasi nga, hindi mo na nililiguan yung baboy mo eh. Irereklamo ka na kasi nga, umi- umaamoy na sila. So, kung uumpisahan mo na sa inahin pa lang, nililiguan mo na sila kahit yung puwet lang, huhugasan mo, doon mo makikita na mas maganda palang malinis lagi ang iyong baboy.
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ang unang nagkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman.
Eh, nagtataka ho ako at bakit yung isang inahin lang namin lagi ang pinapapak, ari yung isa eh hindi. Ngayon, nagkaroon ho ng pantal-pantal, eh di nakita ko ho sa F B na ang panggamot pala sa mga sugat-sugat ng inahin o kaya ay pantal-pantal ay are. Are ho ay Mistral na powder. Kumbaga ho ay are pinapahid sa sugat at malaking bagay ho na napahitan namin ng garne ang aming inahin dahil ho nabawasan ng pantal-pantal sa kanyang katawan. Siyempre ho, bilang baguhan ho sa pagbababoy, nag-aalala ho ako dahil nakakaawa nga naman hong tingnan. Eh sabi ho ng tatay, ah, ah, parang anak na ata ang turing mo din eh. Nilagyan mo na ng katol, nilagyan mo pa ng garne para gumaling. Sabi ko, siyempre, gagayon na lang tayo nagsisimula magbaboyan, eh di dapat ating aayusin ha. Garne ho ang itsura na re at pwede nyo na ho ang gamitin sa inyong inahin. Kumbaga kapag siya may sugat, pwede nyo na ho rin pahid. Pero mas okay ho are na basa ng kaunti para didikit. Kasi pag powder ho, pwedeng pag nag-shake-shake sila, matagtag. Hindi pa rin sponsored, pero baka naman. Dadalawa pa lang inahin ko. Tigrolac, baka naman. Univet, baka naman. <laughs> Ayan na. Ayan na. Ayan na. Pambukas, dali, pambukas. Pambukas.